Kahit bumabagyo, hindi pa rin papigil yung mga maninoy ninyo, no? Ito mga guys, so naglagaw kami dito sa may Igcabugao, Igbaras. Nagtanom kami dito ni Tito Gilbert ng Mulberry. Oo, tapos nagkadto din kami sa may malapader na dalan. Oh, <laughs> ala, katig-a gid sa mga ulo-ulo namon diya, ah. Te, wala ta mahimo kay man nature lover kami ya, oh. Anong masay? Wala ka masay, no? Oh. <laughs> Umupod ka kasi, ala, lawlaw. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? So ngayong adlaw, alam nyo naman, aba, oras na naman sang tinglagaw sa mga dungol. Ati, wala ta mahimo, ganito talaga kami, oh. <laughs> So ngayong adlaw pala mga guys, no, ay umuulan. Te, ambal sang mga upod ko ay magbabike daw kami at sabi ko na rin magbabike din ako kasi nga, baka hindi lumabas yung balhas ko. Tutubuan naman tayo ng balatian nito. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So ayan ngani mga guys, no, kasama natin dito si Pare Mercurio, andyan yun si Wew, andyan yun si Bunso, sumama siya sa atin. Tapos andito na rin si Kasin. Ba, welcome back, Kasin, no? <laughs> Mabalik lang siya daw mamaya mga guys. Hindi daw siya mag-upod ng layo kasi nga baka sampalin daw siya ng Baby Loves niya kasi papasag-ubin pa daw siya ng tubig. <laughs> Umuulan, pasag-ub pa tubig. Oh, animal.
Gago!
So ayan ngani mga guys, no, kaupod ta ngayong adlaw si Tito Gilbert AKA Buscaro. Oh, may bitbit siya na mulberry. Alam nyo ba mga guys kung saan namin to itatanom? Aba, ito na yung excited na adlaw. <laughs> So pupunta tayo mga guys ng Igcabugao, Igbaras. Oo, alam nyo naman siguro yan. Dati napuntahan na namin yan nung nakaraang taon. Ay, hindi talaga na kami mga guys na magpapigil kahit umuulan ngayon, no? Gusto ko talaga puntahan kasi nga, baka mapuspon na naman ito. O, ito nga, muntik na mapuspon kasi inulanan kami pagdating namin sa may banwa ng Igbaras. Nung makatapos na kami pasilong, abaw ito, nagdada mo na yung mga, ano, mga dalok-dalok. <laughs> Ala, iti, wait, may mo kay dalok-dalok kami, ah. <laughs> So ayan ngani mga guys, no, na matapos na kami sa pagdada. So ito na, umpisa na tayo dito. Agi kami mga guys sa may Barangay Barasan. Oo, ayan na. Umpisa na dito mga guys. Makikita mo na dito yung tinubod ng tubig kasi nga lumalakas yung ulan. <laughs> Pero natatakot ako dito mga guys, no, kasi nga yung cellphone ko ay hindi ko alam kung baka mabasa ay magburot-burot tapos hindi na ako makakuha ng video. Ay wala na ako ipapalantaw sa inyo. Ati, wala ta mahimo. Ay, yung obra ko na lang mga guys ay sinulod-sulod ko sa plastic, tapos pinalabas ko naman pag magbibideo na naman ako, tapos sulod ulit. <laughs> Dulang ka. Ay hala, dulang ka.
Wow!
Ay, Diyos ko.
<laughs>
Totoo ba? Kap, salamat, Kap.
Da.
Bay ka nagapod, Kap.
<laughs> So ayun ngani, mga guys, no, hindi nyo dyan nakikita si Kap Ruben kasi nga hindi siya sumama sa amin. Ay, umuulan daw kasi, masarap mag-ubra ng bibi. <laughs> Ay ala, joke lang yan, Kap, ha, baka magalit ka. <laughs> Ay sige na, umpisahi na da kay para may maninoy, kuya. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ito na ngani, mga guys, no, dyan sana kami dadaan, oh, sa may ano, power plant, sabi ni Tito Gilbert, sa may Igcabugao. Oo, dyan sana, kaso lang, sabi niya sa akin magtatabok pa daw sa suba, eh mataas daw yung suba. Ay, dito na lang kami umagi sa may malapader na dalan, oh. <laughs> Ala, kalain talaga, mga guys, no. Kahit umuulan, di mainit, eh, pero ang dulunggan ko kag ang akon ginhawa, ala, daw ma-overheat. <laughs> Tan-awa bala mga upod ko nga iba, nagalumpiga na, ay ambot na lang gid ah. So hindi pa kami, mga guys, nakaka one-fourth ng aming alagyan, no. Eh, dito na pumundo na si Buscar, oh. Pinagkuha niya na ang iya nga mga gindala. Oh, ayan na, nilagyan niya ng pangalan, no. Team Abok tsaka Jboy Works, mga guys, no. Bali mulberry pala yung tinanom namin dyan, mga guys. Tapos ingatan nyo yan pag makita nyo sa gilid sang dalan, ha. Kay kung makita ta kamo gani ginggabot na, lain gid ni buot ko ya. <laughs> O, so ayan na. Dahil natapos na kami, mga guys, sa pagtanom, no. Diretso na kami, oh. Paglab-ot naman namin sa may unhan, siyempre papaslak niya ang dala niya naman na mulberry kasi nga limang puno yan, mga guys, no. Pero sabi ko sa kanya, yung tatlo, saan ba natin idadasok? Sabi niya doon lang sa ibabaw para nami daw magdasok. <laughs> O, so ayan na. Labot na kami, mga guys, sa ibabaw. Ala, nag-o-overflow na yung tubig, mga guys, no, sa lakas siguro ng ulan sa ibabaw ng bukid. Ayan, tinutudlo ni Buscar, oh, ang ano, ang falls, nagapangihi. <laughs> Ala, ang ganda talaga, mga guys ba. So ayan na ngani, mga guys, no, nagpahinga muna yung mga kulukoy dyan sa ibabaw. Tapos umpisa na naman, amat-amat sa dalan nga daw hindi naman maintindihan kay man baskog na ang hangin, baskog amon sipa, pero ang akon ginhawa, ala, daw gakulo-kulo nga mantika. <laughs> So ayan ngani, mga guys, no, nakapoy na si Barney sa pagduso, sa pagtiklod sang iya bike. So ayan, ginawa niya ay inakwat niya na lang, mga guys. Tapos yung ibang upod namin, iba-iba naman ang posisyon kasi nga nakakapoy na daw sila. So ito na ngani, mga guys, no, ang ikatlong puno na tinanom ni Buscar, oh. Nang matapos namin itanom, diretso na kami dito sa ibabaw. Kunting pahinga lang kami dito, mga guys, no. Nagkaon kami dyan ng ibos, pero hindi ko na pinakita sa inyo kasi nga, oh, lagko man gyapon dapal namon mong.
<laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, na matapos na kaming mag-snack, ito na, diretso na tayo. Kunting kuha lang ako dito ng video kasi nga bumabaskog talaga yung patak ng ulan, baka malumos yung siplon ko. <laughs> So ano nga yan mga guys, no, malabot na kami sa dead end ba sinasabi ko. Dead end ba yung tawag dyan? Basta putol na dalan. O ayan, nabiring niya dyan si Will. Ayan, tinawanan muna namin mga guys bago tinulungan, para naman hindi naman siya maiiyak ba. <laughs> Ganyan kami tumulong. Tinatawanan muna. <laughs> Ay, ambot na lang gid. At dahil nga pasulod na tayo sa trail mga guys, no, ito na yung resulta ng aming inagyan, no. Merong sapa-sapa tapos banglid na naman ang tinitikludan namin. Sabi ng mga upod ko, ay totoo ba talaga nakikita namin may nagdadaligdig na tubig tapos madaladanlog yung dalan? <laughs> Kaya nga ni sabi ko sa kanila trail, o di ba? <laughs> Kasi mga guys, yung iba ng mga kasama namin dyan ay hindi ang dati namin na upod. So ngayon inupod namin sila para naman makita nila at maramdaman kung ano kasarap dito sa ibabaw at kapait. <laughs> Pait-pait gid tuod-tuod gid. <laughs> So ay nga ni mga guys, no, malipay pa rin ako dyan kahit sobrang ginaw. Ay hindi lang sana mainit kasi pag mainit, baka mamatay ka naman sa init. Pag malamig, okay lang, may kakupo-kupo man. <laughs>
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, no, malapit na tayo sa ibabaw. Mga tatlong liko na lang siguro, makakalabot na tayo doon. Pero hindi ko talaga mga guys na videoan yung pang-apat na tinanom ni Tito Buskar na ano tawag doon, mulberry, kasi nga sa sobrang baskog ng ulan ay hindi ko talaga mapapagwa ang aking siplon kasi nga baka mabasa, ano, ay ambot na lang gid. So ito na nga ni mga guys, no, finally malapit na malapit na tayo sa ibabaw. Ay grabe, pero pahirap ng pahirap pa rin mga guys, pero wala tayong magagawa. Ganyan talaga mga guys, paglitik ng tubig, no, nagdadagko talaga pag mag-iilig ba. So ito na nga ni mga guys, finally umabot na tayo sa ibabaw. Grabe, sobrang saya ng mga upod ko. At sabi na sa akin ni Buskar, ay pumalapit ka na dito, ito na yung final, pang lima na ito na puno na itatanom natin. O so ito na, nakita naman ninyo siguro mga guys, sobrang lipay ng mga upod ko. Ala, nagutom na rin. Ay wala mahimo. Ariyo mamudyo tadisang wild strawberry. Kita ninyo si Bunso, nagadapal na siya. Oh, ayan, tingnan ninyo, nilalamon niya. Oh, oh, sige tunla. Oh. <laughs> Ang isa umti man gigusab gid, ay ambot na lang gid ah.
Gago!
Along ta, along. Along, along kas. Along, along. Gani, gani. Woo. Wee.
So ayan na ngani mga guys, no, finally natapos na tayo sa pagdulhog. Andito na tayo mga guys sa boundary ng, ano, Igcabugao tsaka, ano, Tubungan. So bali hanggang dito na lang ang video ni Maninoy ninyo. Ay, nakakapoy na ako mga guys sa pagpigar kasi nga madanlog dito ba. O, ayan na. O, maraming salamat sa inyo mga guys, ha, sa walang humpay na suporta at sa pagpalangga sa amon. So sa susunod na naman na video ulit. Sana'y na-enjoy kayo. God bless to all. Paalam na po. Bye.